Ganda na ng araw. Jumong. Ang ganda. Blue blue. Kung sa Laiban to, ganto ka araw, tas tahimik yung paligid. Napakaganda magtanaw-tanaw, tas langhap ng hangin, malamig, malinis pa kasi walang mga sasakyan doon, walang kung anong ano. Ang hangin niya malinis, malayo sa ano, amoy-amoy ng kung ano-anong ano. Malinis ang hangin. Kaya masarap doon magbakasyon. Sarap din doon tumira. Ang ayaw ko lang doon kasi magulo.
Ay.
Laiban. Ang daming mga chismosa, bawat ano mo, pupunahin.
Mamaya may mamanaksak dun eh. Dito, kahit may po,
Bawat kilos mo, pupunahin.
pag may delikadong ano dito.
Hindi ka lang lumabas ng bahay. Sasabihin sa'yo, aswang ka, hindi ka marunong makisama. Hindi, hindi sila open ang utak nila sa mga ano.
Pag, pag dito, pag dito marunong
Dito nga walang pakialamanan eh. Mga lahat nakasarado ang pintuan. Walang labas-labas ang mga tao, tahimik pa, walang chismis, walang gulo, walang away. Doon nako,
sila, pero tumutulong sila dito.
pagchichismisan ka lang.
Tutulungan ka nila dito.
Nasa loob ka lang ng bahay, gagawan ka na ng kwento. Dami nang masasabi. Yun ang ayaw ko doon, kaya ayaw kong umuwi.
Di- Dito ako gusto ko dito.
Nagdadalawang isip ako.
Masaya dito eh, walang chismis, walang ano, wala kang kausap.
Tapos ma pwedeng tulungan.
Dito, ang ugali ng mga tao dito mababait, tulungan lang eh. Kahit na sabihin mong hindi ka lumalabas ng bahay, may pakialam sila sa'yo.
Hmm.
May concern.
Isip nila natutulog ka.
Mm, at saka hindi sila maingay.
Hmm.
Tsaka may respeto sa bawat isa. Doon ako, puro chismis lang maano mo doon, sama ng loob, galit. Dahil hindi ka lang lumabas ng bahay, punahin ka na, ano kung ano-ano masasabi sa'yo.
Ang dami. Hmm.
Eh dito, tahimik ka na, wala pang isipin, wala pa sa'yo makikialam. Doon, may makikialam sa'yo.
Minsan kami nagbibigay dito ng bike na libre lang.
Dito, bigayan, respetuhan pa. Masaya sana dito, maganda. Kaso mo nga lang, syempre, kailangan ko pa rin ng may kasamang pamilya talaga na sarili. Kaso mo, kung ganyan lang rin namang magulo, chismisan, basta ka na lang ikwento ng wala ka namang ginagawang ano, wala. Parang nawala yung upo.
Hmm?
Upo ba o patula?
Ano ko?
Wala na oh. Wala na yung patula. Kinuha na siguro.
Kinuha na inulam ata.
Ha?
Inulam ata.
Sino kumuha?
Ano ko ba?
Andiyan pala. Dumating ba?
Andyan yan, naka ano.
Ay baka kinuha. Kinuha na yung bunga. Dito masaya eh. Kahit, kahit wala kang kasamang kamag-anak o ano. Kasi yung kapitbahay mo matitino. Maayos ang pakikisama sa'yo kahit na hindi ka nakikipagkwentuhan dyan.
Hmm.
Tahimik lang sila. Walang pakialamanan. Hindi sila nakikialam sa buhay mo.
Tapos pag, di ba kakarat,
Isa layban doon. Nako. Pagka ano mo lang,
chichismisan ka na.
chismisan ka na kaagad. Magtutumpo ka na. Diyan na yung ano, kung ano nung anuhin. Dito walang ganun eh. Dito may peace of mind, may peace of mind.
Dito,
Doon parang wala. Kasi mararamdaman mo doon puro sama ng loob, galit.
dito, hmm.
Kasi ultimong hindi ko nga lang kayo palabasin doon eh. May nasasabi na eh.
Hmm.
Dito wala eh. Walang pakialamanan.
Di ba, di ba kakarating, kunwari, kakarating mo pa lang dito, bago ka pa lang dito, bigla kang magkaroon agad ng
Basta,
Marami ka agad kilala kasi na, kinakausap ka nila kusa.
mas masaya dito. Kaso mo nga lang, iniisip ko kasi wala ako ritong kasamang kapatid, wala akong kaano, kakampi, walang kaano.
Hmm? Wala.
Doon kasi, may kasama ka nga. Kung yung mga ano ng ano mo eh, aanuhin ka lang, wag na lang.
Ibang tao.
Puro away-away, chismisan, nakakairita yan sa utak, nakaka-stress. Mas maganda yung dito, walang pakialamanan. Kahit hindi ka lumabas ng bahay, wala sa'yo makikialam.
Mm-hmm.
Si ano na, yung kalaro nyo dati. Yung kalaro nyo dati.
Hmm.
Yung kapatid ni Bay. Kapatid ba ni Bay yun?
Hmm,
Yung B J. Masaya sana dun sa Laiban. Kaso mo nga lang, ang daming mga chismosa at pakialamera.
Delikado dun, ilog kasi.
Tapos yung ilog, kapag bumaha, lumabo, nakakatakot ng tumawid. Minsan, umapak lang ako dun sa ano, buhangin, lumulubog yung paa ko eh.
Dito wala, kahit maputik, bayanihan.
Dito wala eh. Kaso mo nga lang, naawa ako sa inyo kasi ang layo, hindi ko kayo maahatid sundo. Ang layo, tas pa- pataas pa yung daan.
Hindi, okay lang yun sa amin.
Uy, kaya nga, kayong tatlo maghihintayan, huwag kayong layo-layo maglakad. Yung mga sinabi ko sa inyo, gawin nyo. Lalo't panganay ka pa. Ikaw mag-aano sa kapatid mo, mag-aayos. Hintayin nyo habang naglalakad. Mahina lang kayo maglakad para hindi nakakapagod. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang sarap.
Hmm.
Ang saya.
Magpapasko na.
Mm, magpapasko na sana, amihan na. Pero di ba may bagyo daw? Pero parang malabong maging bagyo.
Wala na, lalabas yan.
<clears throat> Mm.
Dapat nga dati may dalawa pang susugod dito kaso wala eh. Hindi, hindi na tumuloy.
Mm. Ang ganda oh, ang araw. Ang sarap ng ano.
Sarap magbike.
Mm, kung may bike lang tayo, no. Ang sarap sa ano. Ito yung likod namin. Yung papaya, konti na yung bunga. Sana mahinog.
Ang lago na ng ano, saging.